Alam niyo ba na ang salitang kolonyalismo at imperialismo ay magkaugnay subalit magkaiba? Well, yan ang tatalakayin natin ngayon, ang pagkakaiba ng kolonyalismo at imperialismo. E ano pagkakaiba nga naman nila? Ang kolonyalismo ay paraan ng pananakop ng isang bansa sa iba pang bansa upang mapagsamantalahan ang yaman nito o makuha rito ang iba pang pangangailangan ng mananakop. Kinokontrol ng mananakop na bansa ang mga tao o lugar at kadalasang itinatatag ang mga kolonya na kadalasan para sa pagbubuting estratehiya at ekonomiko. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Ang mga kolonya ng Espanya sa Pilipinas, ang mga kolonya ng Portuges sa Indonesia, ang mga kolonya ng Pranses sa Vietnam, at ang mga kolonya ng Britanya sa Malaysia. Samantala, ang imperialismo naman ay batas o paraan ng pamamahala kung saan ang malalaki o makapangyarihang mga bansa ang naghahangad upang palawakin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsakop o paglulunsad ng mga pagkontrol ng pangkabuhayan at pampulitika sa iba pang mga bansa. Take note mga ka-L, sa Timog Silangang Asya, ang imperialismo ay kadalasang resulta ng kolonyalismo o direktang pananakop ng mga makapangyarihang bansa. Hanggang dito na lamang muna tayo at sundan ang susunod na mga edu-vlog ni Lady L tungkol sa konsepto ng kolonyalismo.